Ngayong linggo ay muling gumulantang ang mundo ng crypto sa matapang na pahayag ng kilalang economist na si Ginoong Peter Schiff. Oo, siya yung consistent na kritiko ng Bitcoin at halos lahat ng crypto. Pero ngayon, bigla niyang inatake naman si Ethereum at sinabing ipagpalit na raw ito kay Bitcoin. Ito'y sa kabila ng malakas na pag-akyat ni Ethereum sa presyong $3,800, ang pinakamataas mula pa noong buwan ng January. At ngayon sa video na ito ay sisirain natin ang mga argumento ni Ginoong Peter Schiff. Aalamin natin kung bakit siya binabatikos or binatikos ng buong crypto community at kung totoo ba ang sinasabi niyang tapos na ang rally ni Ethereum. Kaya para po ito sa lahat ng mga baguhan at bihasa dito sa mundo ng crypto. Pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito sa ibaba ng ating screen. Ayan po siya. Si Ginoong Peter Schiff. Yan, isa pong kilalang ekonomista, pero siya po yung pinaka-consistent na Bitcoin critic at syempre hindi lamang Bitcoin kundi lahat ng cryptocurrencies ay binabatikos niya. Ayan. Ayon po sa kanya, ayon po rito kay Ginoong Peter Schiff, panahon na raw para ibenta si Ethereum at ilipat ang pondo kay Bitcoin. At ang kanyang dahilan, chart patterns lang daw at hindi personal na galit kay Ethereum. Para sa kanya, si Ethereum ay nasa isang bear market rally lamang at limitado lang daw ang pwedeng itaas nito. Ayon po kay Ginoong Schiff, si Bitcoin daw ang mas magandang hawakan sa ngayon kumpara kay Ethereum. Ngunit marami po sa crypto community ang hindi sang-ayon sa kanya, lalo na ngayong patuloy ang institutional demand para kay Ethereum. Habang binabanatan po si Ethereum, ay tumataas naman ang presyo nito ng halos 25% sa loob ng isang linggo. Isa sa mga dahilan ay ang malakas na pagpasok ng pera mula sa spot Ethereum ETF. Malalaking kumpanya tulad po ng BitMine at saka SharpLink ay nagdagdag ng bilyong dolyar na halaga ng ETH sa kanilang treasury. Hindi lang basta pagbili ito. Ang ilan ay nag-i-stake pa mismo ng ETH sa network. Ibig sabihin ay pinapaikot nila ang ETH para kumita ng reward habang tumutulong sa security ng Ethereum blockchain. Ibig sabihin, may tiwala po sila sa long-term future ni Ethereum.
Ngayon ay bakit kaya ayaw ni Ginoong Schiff kay Ethereum? Matagal na pong kilala si Ginoong Peter Schiff bilang anti-crypto. Pero ngayon ay tinututukan niya si Ethereum dahil raw sa competition ng narratives nito. Para kay Ginoong Schiff, si Ethereum ay may mas maraming kalaban pagdating sa kanyang use case. Lalo na't may mga projects tulad po ng Solana, Cardano at iba pa na nag-aalok ng mas mabilis at mas murang solusyon. Para po kay Ginoong Schiff, ito raw ay nagpapahina sa pangmatagalang posisyon ni ETH kumpara kay Bitcoin. Sa madaling salita, para sa kanya, mas solid si Bitcoin bilang digital gold. Samantalang si Ethereum ay parang tech stock na pwedeng matalo ng innovation ng iba. At ngayon ay dito naman po tayo sa crypto community at kung bakit po binanatan itong si Ginoong Schiff. Ayan po. Hindi po nagpaawat ang crypto community. Maraming nag-react sa X at tinawag ang opinyon ni Ginoong Schiff na late o huli na sa analysis. Isa sa mga tumuligsa ay si Ginoong Benjamin Cowen. Isa po siyang analyst na nagsabing tapos na raw ang pagbagsak ng ETH-BTC ratio bago pa nag-ingay itong si Ginoong Schiff. Ayan. Yan po yung kanyang aktual na post. Yan, aktual na post ni Ginoong Benjamin Cowen. Bukod pa dyan ay ang kumpanyang SharpLink Gaming naman ay minodify pa ang post ni Ginoong Schiff at ginawang advertisement para sa Ethereum staking. Ayan po. Parang sinasabing imbis na ibenta, i-stake mo na lang. Malinaw na ipinapakita ng response na ito na marami sa industriya ang naniniwala sa kakayahan ni Ethereum bilang productive asset. Hindi lang trading coin, kundi asset na pwedeng kumita habang hawak mo. Ngayon ay totoong wala nang pwedeng iangat si Ethereum? Ayan, ang tanong po ngayon ay totoo bang tapos na ang rally ni Ethereum? Kung susuriin po natin ang technical analysis at mga macro signals ay maraming analyst ang naniniwala na may room pa na maaaring itaas ni Ethereum. At bakit? Una ay patuloy po ang pagpasok ng mga institutional funds. Pangalawa, ang ETH ETF na maaring magkaroon po ng approval sa iba pang mga bansa. At ang pangatlo ay ang mas mataas po na adoption sa DeFi at saka NFT sector. At ang pang-apat ay ang ETH staking na lumalakas kada quarter. Kaya sa kabila po ng ingay ni Ginoong Peter Schiff ay mukhang hindi pa tapos ang laban ni Ethereum.
So ngayon, ang tanong na dapat bang ipagpalit si Ethereum kay Bitcoin? Ayan, depende po ito sa iyong goals bilang crypto investor. Kung ikaw po ay naghahanap ng store of value, si Bitcoin talaga ang hari. Pero kung ang gusto mo ay tech growth, staking rewards, at utility sa decentralized apps, si Ethereum ang para sa iyo. Ang mahalaga ay alam mo kung bakit mo hawak ang bawat asset mo. Hindi lahat ng opinyon ay dapat sundan kahit pa galing yan kay Ginoong Peter Schiff. At sa kabuuan, para po sa mga nagsisimula pa lamang sa kanilang paglalakbay dito sa mundo ng crypto, ay narito ang mahalagang aral. Huwag kang padadala agad sa opinyon ng mga expert, lalo na kung hindi nila fully naiintindihan ang galaw ng blockchain ecosystem. Tingnan mo ang data, aralin mo ang projects, alamin kung bakit may value ang isang token. Tandaan, si Ethereum ay hindi lang basta coin. Isa po siyang buong ecosystem na nagpapatakbo ng DeFi, NFT, DAOs at marami pang iba. Kaya kung may nagsabing ibenta mo ang iyong Ethereum, tanungin mo muna, bakit nga ba? At baka sa bandang dulo, mapagtanto mo na mas matalino kang investor kung hindi ka basta-basta nakikinig, kundi nag-iisip para sa sarili mo. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito, mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.